Mas ipapatupad na ang multa sa mga mahuhuling nagtatapon ng basura sa mga kalsada, ilog at creek. Napagkasunduan ng mga alkalde ng Metro Manila na 5,000 piso ang sisingilin sa mga gagawa nito, maliban sa Pateros na 2,500 o 2,500 pesos ang multa. Iba ang multa sa Pateros dahil munisipalidad pa lang at ito lang ang maximum na pwede nilang ipataw base sa Local Government Code. Sakop daw nito ang mga malalaking basura at maging ang mga maliliit gaya ng balat ng candy at upos ng sigarilyo. Depende na raw sa mga lokal na pamahalaan kung sino ang aatasan nilang magbantay at manghuli. Ayon kay Metro Manila Council President Francis Zamora, inatasan niya na ang mga tauhan ng Public Order and Safety Task Force Kalikasan, mga pulis at tauhan ng barangay para manghuli sa sakop niyang San Juan. Tingin ng mga mayor, makatutulong itong maibsan ang pagbaha sa rehiyon.
Kapag nagbabaha sa ating mga lungsod at humupa na po ang baha at bumaba ng tubig, anong naiiwan sa ating mga kalye? Tambak-tambak na basura. At kahit anong improvement po natin sa ating mga drainage systems, kahit lakihan po natin ang daluyan ng tubig, kung puro basura din po ang laman nito, ay patuloy nating haharapin ang problema po ng pagbabaha.